Prutas na hugis kampana, mamula-mula at mamink-mink na mga bunga, mahilig ka bang kumain ng makopa? Sa episode na ito ay malalaman natin na ang makopa pala ay mayroong dulot na lunas para sa mga ilang seryosong karamdaman. Kaya bago ka kumain ng makopa, ay dapat malaman natin muna ang mga health benefits nito na sobrang nakabubuti sa ating kalusugan at kung may side effects nga ba ang pagkain nito. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang mga prutas na makopa ay maliit at mayroong kaaya-ayang kulay, kaya naman ang kahit sino ay hindi mapipigilan na kainin ito, lalong-lalo na sa mga probinsya. May texture ang makopa na parang sponge kapag kinain at may malamya itong tamis na hawig ng peras. May iba't iba rin itong kulay tulad ng green, white, purple, at ang kulay na common na nasa Pilipinas ay ang pink at red. Ang makopa ay kilala rin sa pangalan na wax apple, rose apple, Java apple at water apple. At sino mag-aakala na sa kabila ng pagiging cute ng prutas na ito ay grabe pala ang kaya nitong idulot na benepisyo at lunas upang pigilan ang mga malulubhang karamdaman. Ayon sa Nutritional Facts, ang isandaang gramo na makopa ay nagtataglay ng two hundred twenty-seven milligram ng vitamin A, one hundred twenty-five milligram ng potassium, twenty-nine milligram ng calcium, twenty-five calories, five point seven carbohydrates, at twenty-two point three milligram ng vitamin C. Number seven. Nakagagamot ng U T I. Sobrang nakatutulong ang pagkain ng makopa para sa mga taong mayroong bladder infection o tinatawag na U T I. Mayaman ang makopa sa chemical compounds, kaya iminumungkahi ng mga doktor at mga food nutritionist na isama ang makopa sa iyong diet. Ang bladder infection ay madalas mangyari dahil sa patuloy na pagdami at pagpasok ng bakterya sa loob ng ating uretra at kayang lunasan ito ng makopa sapagkat isang natural diuretic ang makopa na mayroong taglay na antimicrobial activity na siyang lumalaban sa bakterya upang maiwasan ang infection sa bladder at ini-stimulate nito ng maayos ang paglabas ng ihi para sa mga taong mayroong U T I o bladder infection. Number six. Lumilinis ng liver at kidney. Ang mga sakit sa atay ay maaaring mula sa kakulangan ng nutrisyon, anemia o impeksyon at maaaring labis na pag-inom ng alak. Makakatulong ang makopa sa ating liver dahil ang water content na mayroon ang makopa ay nagtataglay ng hepatoprotective agent na siyang mabisang panlunas sa mga problema sa atay.
Mayroon ding mga antioxidant, vitamin C at potassium ang makopa na nagbibigay katangian ng diuretic at ito ay epektibo sa pag-alis ng mga toxin upang linisin ang ating kidney at atay. Number five, pumipigil sa paglala ng diabetes. Ayon sa mga isinagawang pag-aaral, ang makopa ay recommended para sa mga pasyenteng mayroong diabetes sapagkat mayroon itong mababang konsentrasyon ng asukal at calories. Ito ay may taglay din na jambosin. Ang jambosin ay isang alkaloid na karaniwang matatagpuan sa makopa na natuklasang malaking tulong para sa mga pasyenteng mayroong diabetes. Ang ginagawa ng jambosin ay pinipigilan o nireregula nito ang pag-convert ng starch papunta sa asukal. At dahil dito, mariing iminumungkahi ng mga food nutritionist na huwag kalimutang isama ang makopa sa iyong dieta kung ikaw ay mayroong diabetes. Number four, maiiwasan ang banta ng cancer. Nagpapababa at nilalabanan din nito ang banta ng cancer sapagkat ang makopa ay may active amount ng organic compounds, vitamin C at vitamin A. Ang mga taglay na ito ng makopa ay maaaring pumigil sa banta ng breast cancer at prostate cancer. Ang mga taglay na ito ng makopa ay nakitaan ng aktibidad sa pagpigil nito sa development ng mga tumor at pinupuksa din nito ang mga cancer cells sa katawan. Kaya't ang pagkain ng makopa sa iyong araw-araw na dieta ay maaaring makapagbigay ng ginhawa sa isip laban sa banta ng pagkakaroon ng cancer. Number three, nakapagbibigay tibay sa ating mga buto. Good source din ang makopa ng calcium, magnesium at potassium. At kung regular kang kakain ng makopa, ay kaya nitong mapanatili ang magandang kalusugan ng mga buto at maging ng mga ngipin. At ito ang mga napakaimportanteng mineral para patibayin at i-repair ang ating mga nanghihinang buto. Ayon sa pag-aaral, ang pagkonsumo ng mga pagkain na mayaman sa calcium, gaya ng makopa, habang bata pa ay makakatulong upang maiwasan ang problema sa buto kapag tayo ay tumanda. Ang pagkain ng isandaang gramo ng makopa ay kaya makapagbigay ng twenty-nine milligram ng calcium na sobrang nakatutulong sa pagpapatibay ng ating mga buto. Number two, nakapagpapalusog ng puso. Ang makopa ay mayaman sa mga mineral na mahalaga para sa kalusugan ng puso. At ito ay dahil sa mataas na antas ng potassium at sodium na taglay ng makopa. Ang mga ito ay garantisadong nakatutulong sa pagkontrol ng antas ng kolesterol at nakababawas din ito sa panganib ng delikadong kondisyon sa kalusugan tulad ng heart attack, hypertension at maging stroke. Number one, nakakatulong para sa mga buntis. Ang makopa ay mayaman sa maraming bitamina at mineral na mahalaga para sa mga buntis. Ayon sa American Pregnancy Association, ang mga buntis ay nangangailangan ng seven hundred seventy microgram ng vitamin A araw-araw at napupunan ito ng makopa. Ang vitamin A ay mahalaga para sa development ng embryo ng sanggol sa sinapupunan at makakatulong din sa postpartum repair pagkatapos ng panganganak. Ang makopa ay mayroong mataas na antas ng vitamin A at vitamin C, kaya ligtas at magandang idagdag ito sa diet plan ng mga buntis. Mayroong mga potensyal na side effects ang makopa sa ating katawan at maaari makaranas ng digestive discomfort o pagsakit ng tiyan kung marami ang makakain nito dahil mayaman sa fiber ang makopa at pwede itong mauwi sa iba pang digestive issues tulad ng pagiging bloated ng tiyan at madalas na pagdighay. Kung sobra-sobra ang pagkain sa makopa ay pinaniniwalaang maaari makaranas ng blood sugar spike sapagkat may sugar content din ito. Mariin ding ipinapaalala ng mga eksperto na huwag kakain ng mga buto ng makopa dahil ang ilang varieties ng mga buto nito ay maaari nagtataglay ng cyanide na maaari magdulot ng peligro sa kalusugan, at kung ikaw ay mayroong history ng fruit allergy ay maaari makaranas ng pangangati ng balat at maaari makaranas ng pamamaga ng lalamunan. Kaya naman, ipinapayo ng mga doktor at food nutritionist na ang tamang dami na pwedeng kainin na makopa ay nasa isa o dalawang servings lamang at ang one serving nito ay mayroong bigat na one hundred grams na tinatayang nasa apat hanggang anim na makopa depende sa laki. Mas mainam na kumain lamang ng tamang dami nito sapagkat ang anumang sobra ay lubhang nakasasama at ang mga nabanggit na benepisyo ng makopa ay pawang nagmula mismo sa pagsasaliksik ng mga eksperto at isinagawang pag-aaral ng mga food nutritionist. Isang paalala lamang na palaging tandaan na mas mainam na kumonsulta muna sa healthcare professional at iyong doktor bago gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong dieta upang ang ating kalusugan ay palaging maging ligtas. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.